Okay, what's up mga master? Ayan, welcome to my channel, Karepa TV. Ayan. Sa mga hindi pa nakasubscribe at nakapollow sa aking Facebook page at sa aking YouTube channel, ayan, please hit nyo na yung subscribe button at notification bell para mas updated kayo sa mga bago kong video yung ilalabas. At ipapollow na rin ang aking Facebook page. Ayun, sa mga karepa, ano nga ba ang pag-uusapan natin ngayon? Isang Firefly Mini Driving Light version 6. Ayan. Tsaka version 7. Okay. Ano nga ba ang laman ng version 6 mga karepa? So ayan, buksan natin mga sir. Okay. Yan. Ito yung version 6. Yawn. Solid. Ang version 6 mga sir, ganito na. Yan yung version 6. Malaki na. Tapos, ayan, meron pa rin syempre balas. Ayan. At ano naman ang version 7 mga sir? Ayan, tingnan natin. So, ito yung version 7 mga master. Buksan natin. Ito ang mas nakakatuwa mga sir. Tingnan nyo. Wala na siyang balas pero tingnan nyo, grabe, napakalaki. Solid. Ayan. Syempre, meron pa rin siyang low at high, yung yellow, tapos yung white color ng ilaw natin. Ayan. Napakalaki nito mga sir. Solid. Ayan o. Is baka Firefly yan. Version 7. Ayan. Version 7 to mga sir. Firefly. Tingnan nyo yung pagkakaiba nila. Solid. Laki na pinagkaiba nila. Itong version 7, napakalaki na. Ayan. Siyempre, version 6, solid pa rin. Ayan. Sa mga version 2, version 1, ayan, mas pinahaba siya tsaka mas pinalaki mga sir. Ayan. May mga kasama pa rin siyang ganito. Allen wrench siya tsaka yung mga tornilyo niya. Tsaka bracket. So yun lang mga sir, yun yung pinagkaiba niya. Sa version 6 at tsaka version 7. Alright? So yun lang mga master. Peace out.